Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Magandang araw po, Ginoong Eppie. Ako nga po pala si Hanchary Victor Navoa mula sa Pangkat Einstein at ngayong araw ay tatalakayin ko ang patungkol sa relihiyon, kalakalan, ekonomiya, edukasyon, wika at komunikasyon sa panahon ng mga Kastila. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Halina't samahan ako sa aking paglalakbay.
Upang simulan ang ating talakayan, halina't umpisahan ito sa kategoryang panrelihiyon. Noon, pangunahing layunin ng mga Espanyol na ipalaganap ang Kristyanismo, partikular na ang Katolisismo. Nagtaguyod sila ng mga misyon at simbahan upang maengganyo ang mga katutubo at maging Kristiyano.
Para naman sa sistema ng kalakalan, nariyan ang Galleon Trade na isang sistema sa pagitan ng Pilipinas at Mexico. Ang Manila Galleon, isang malaking barko na nagdadala ng mga produktong Chino at Pilipino patungong Mexico at nagdadala naman pabalik ng mga produkto mula sa Mexico pabalik sa Pilipinas. Pagdating naman sa ekonomiya ay nariyan ang encomienda at hacienda system. Ang encomienda system ay isang sistema ng pamamahagi ng lupa at ng mga taong naninirahan dito. Karaniwan itong ginagawa upang pabutihin ang pamumuhay ng mga katutubo at mapanatili ang kaayusan. Ngunit, madalas itong nauuwi sa pang-aabuso ng mga encomiendero. Ano naman kaya ang hacienda system? Ang sistemang ito ay tumutukoy sa mga malalaking lupa na karaniwang pag-aari ng mga praile. Ang sistemang ito ay karaniwang nagreresulta sa pang-aagaw ng lupa mula sa mga katutubo at nagdudulot ng malaking paghihirap at pagmamalupit sa mga manggagawa. Para sa wikang pambansa, ang wikang Kastila ay ang itinuturo at ginagamit na opisyal na wika, pang-edukasyon at pampamahalaan. Ito rin ay nagdulot sa pag-usbong ng isang bagong wika, ang wikang Pilipino na siya ring may halo at malaking impluwensya ng wikang Kastila.
Ngayon naman, ating ihambing ang pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas sa kolonyalismo sa ibang bansa gaya na lamang ng Cambodia sa ilalim ng mga Pranses. Una na rito ang nangyaring paghimagsik. Tulad ng Pilipinas, nagkaroon din ng mga kilusang laban sa mga Pranses kahit na hindi ito naging katindi ng sa Pilipinas. Ang pangalawang pananakop ay ang Vietnam sa ilalim ng mga Pranses at Amerikano. Ang ginamit nilang uri ay ang kolonyal na pagmotor. Sa ilalim ng Pranses, ang Vietnam ay nahati-hati sa iba't ibang rehiyon na may iba't ibang antas ng Kontrol na nagdulot ng tensyon sa pagitan ng mga lokal na pamahalaan at mga Pranses. At panghuli, ang Myanmar sa ilalim ng Britanya. Ginamit direktang pagkontrol. Ang Britanya ay nagpatupad ng direktang pagkontrol sa Myanmar na nagdulot ng malaking pagbabago sa sistemang pangpolitika at pang-ekonomiya ng bansa.
Ngayon naman, halina't dumako sa mga pamprosesong tanong. Unang katanungan, sa kabuuan, ano ang masasabi mo sa patakarang kolonyal sa Pilipinas? Para sa akin, ang mga patakarang kolonyal sa Pilipinas ay nagdulot ng malalim na pagbabago sa lipunan, pagmamalabis sa mga mamamayan at matinding takot, ngunit isa rin ito sa naging dahilan ng pag-usbong ng diwang nasyonalismo upang makontra ang kolonyalismo sa pamamagitan ng mga samahang makabayan.
Para sa ikalawang pamprosesong tanong, ano ang masasabi mo sa patakarang kolonyal sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya? Para sa akin, ang patakarang pangkolonyal sa Timog Silangang Asya ay nagkaroon ng malawak na epekto sa relihiyon, kung saan ang mga bansa tulad ng Indonesia, Malaysia at Vietnam ay nahati sa ilalim ng iba't ibang kapangyarihan. Ang mga Espanyol, Portuges, British at Pranses ay nagpatupad sa mga patakaran naglalayong makuha ang mga yaman ng lupa tulad na lamang ng mga pampalasa at mineral.